Mao na ngani ini guys, ang part two san ako una na vlog kanina na in-upload sa Reels. So mao na ngani ini guys, nakasulod na nga kami sa sulod san lote san ako katrato. Inumpisahan ko na ngani doon ang pagbabahog sa mga manok. Burubong yun man ini na ako bata. Hanggang sa makaabot ngani kami din sa may kulungan sa mga manukan, hanggang sa nagsabi yun sa ako na siya kuno ang mapakaon. Mala sa nakiagawan na yon kay gusto siya magbahog, mas dagahan palugod ang nahulog sa irarom kumpara sa bahugan sa manok. Mala pa lang ho, himo dabay na trabaho mo bugoy, kundi gud na tangan otro. Hanggang sa kinuha naman ngani ang bahugan sa manok kay siya naman kuno ang mapakaon. Hala, itapok yun, iditakdag baga. Hanggang sa inagaw ko na ngani, kay sabi ko ngani ako na ngani ang mapakaon para madali. Hanggang sa nagsulpot na naman yun kay siya naman kuno mapakaon. Hanggang sa kumuha naman sa bahog, tina, tinapukan na naman ang manok sa bahog. Oh. Hala, hala man bugoy, bida-bida na gud ni pirmi na ako bata. Hanggang sa inaagawan ko naman yun kay makadi na ngani ako sa unahan ho, kay may pa sa mga manok na babahugan ko. Kaya ang ako man asawa man nakatrato ko, tuda man ang bungid sa amo kay mao ang taga-video. Nakiagawan na naman otro ang bata ko kay mao naman ko mapakaon. Hala, tapusan na yung bugoy. Thank you for watching. Hanggang sa susunod na video. Please like and share. Bye-bye.